Parinig natin, before and after. Ito, dito lang. Kabaril natin, Barangay Karedin. Ito, ginawa niya ng 150cc. Sige, idol, start. Nilagay ng block. After malagay ng block, tignan nyo, parinig ko sa inyo kung anong tunog niya. Dating 125cc, ginawang 62mm, 150cc. Pagsalpak, maingay na. Sige. Ayan, oh. Alright.
Delyung Works. Like and share.
Okay. Sige. Kung mapapansin nyo, lumalagotok. Okay. Pero bago ginawa yan, tahimik. Bago nilagay yung block, tahimik, di ba? Okay, so bago nilagay yung block, tahimik. After, maingay. So papakita ko sa inyo, ang motor na to, papatahimikin natin to, walang papalit ang pyesa dito. May isang pyesa lang dito na kailangan bawasan kung bakit siya lumagutok ng ganyan. O papakita ko sa inyo mamaya. Update ko, ha. Walang bibiling pyesa, tol, tatahimik yan. Alright. Maliban na lang sa gasket kung may masira. Alright, so update po dito itong TMX, ay itong Rusi. Okay? Itong Rusi 125 na ginawang 150cc, pagkalagay ng 150cc, tas bigla nang umingay. So duda natin, dito yung problema lang nito, sa pin. Yung pin nito kung mahaba to, so ito lang problema. Tutukod tong 62, tutukod tong pin nito dito sa block na 62mm, may sa labas ng 63mm siya. Okay? So pag nagmintis tayo dito, wala dito yung problema niya, no choice, babaklasin na natin yan sa ulo. So ngayon dito muna tayo sa basic na hindi siya gagastos ng malaki. Right? Plus. Yun, oh. So sana dito lang problema. Sana yung hinala ko tama para wala man bibili na pyesa, titino ito. Alright. Yun, oh. Okay. Pag mahaba tong pin na to, ito lang yung problema. Top dead center muna natin bago natin siya mahugot. Clearance 8. Alright. Ito. Yun, oh. Baklasin na natin to. Baklas, oh. Aro, bumilog. Okay. So pag mahaba tong pin na to, pag mahaba tong pin na to, walang mintis po, ito yung problema lang niya. Pero pagka maiksi to, so wala dito yung problema, baklas sa head. Okay, so ito lang yung problema. Taran! Alright. So napakasimple lang po yung problema. Ito lang. So wala naman siyang kailangan bilhin. Ito tatabaan. Kunin na lang natin washer. Tatabasin lang po ito.
Ito kasi nakadesign lang to dun sa 125. Pag nag 150cc ka, tutukod dito. Pag salpak mo ng ganyan, tutukod dito dun sa may sleeve ng block. Yan ang mangyayari, hindi niya iipitin ng sagad tong cam gear. So pag hindi niya inipit mabuti tong cam gear, ang mangyayari dyan, magmo-move siya. Okay, aalog. Yun yung tak, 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 tak. Alright, okay. So tabasin na natin to bago patabasin ng iba. Alright, update. Okay, so tatabasin na po natin. Paano ba kalaking babawasan? Hanggang dito lang po. Ang China, hanggang dito lang yan pin niya. Short. Okay, ito long. Ang grinder ko ba? Kikita nyo, gaya ng sinabi ko, walang bibili ng pyesa, titino yung motor ni Idol. Ah, kaparyo. Ang kare. Tabas-tabas. Sige, tabasin ko natin. Baka tabasin pa ng iba. So, ayan po. So, itong tamang sukat lang niya. Ayan ang binawasan natin. Yun o, napakalaki. Plus, plus pa po yung space ng cutting disc. Alright, okay. So, install na natin to. Walang mintis to. Tatahimik na. Alright. Yun o. Okay, so natabas na nga po natin. So, install na natin ha. Okay, ko, pakita ko sa inyo. Yun o. Alright, kung mapapansin nyo, ito, lubog na. Kanina po yan, naka-flat lang dito. Kahit anong tulak natin, naka-flat. Bakit? Kasi nga po yung dulo nitong pin, tumatama na dun sa may sleeve ng block na 150cc. Yun o, ngayon ha. So, wala nang tumukod. Indikasyon na goods na to. Idol. Boss, alright. Okay. So, install na natin. So, itong Rusi na napakaingay kanina, mamaya to, tatahimik na. Na walang biniling pyesa. Alright. <laughs> Okay, so at the moment of truth, goods na kaya? Wow! Alright. Oh, mas tahimik po pag nakapatay. <laughs> Yun o. Yun o. Ayun o. Alright. Okay. Sige. Kung mapapansin nyo, lumalagotok. Panalo! Yun o. Okay. Oh, masasabi.
Thank you.
Okay, ah. Oh, ayun ah. Oh, so yun lang po ah. Nagpalit ka ng block, 62mm. Magtataka ka, dating tahimik, nilagay mo lang, biglang umingay. So, yun lang po, check lang yung pin, baka mahaba. Okay, so yan po. Delyung Works po, sharing is caring. So sana may natutunan kayo, alright?